Maligayang buwan ng Abril, mga kalahi, at nagpapasalamat ako sa dakilang Maykapal dahil umabot tayo sa buwan ng Abril. So ngayong araw na to, itong unang araw ng sinasabi nila na April Fool. So maraming prank, maraming mga kalokohan na maaaring isagawa sa inyo. Pero dalangin ko pa rin ang pag-iingat at pagpapala ng Panginoong Maykapal sa bawat isa. Sana ang araw nito ay magdulot sa atin ng kasiyahan. At dahil nga doon, ilimutin na natin ang mga suliranin na ating natamo nung nakaraan. Hindi ibig sabihin na tayo'y nagkaroon ng suliranin o problema ay hindi na tayo matututo sa buhay. Gamitin natin itong mga past experiences natin upang sumulong. Kasi ang buhay natin is always going forward, not going backward. Katulad ngayon, di ba? April na. Kahapon, March thirty-one. So, ibig sabihin, hindi magiging March thirty bukas, April two. So, ibig sabihin, pasulong lagi lahat ng ating takbo. Kaya nga ang itsura natin eh, tumatanda tayo bawat araw. Pero kahit na tumanda tayo, let's welcome it with joy and happiness into our heart. Ibig sabihin, sa ating pag-usad, pasulong sa hinaharap, eh, marami pa rin pagsubok na darating. Kaya kung maaari, is mag-unload tayo ng mga bagahe natin. Dahil araw-araw, dinadala natin itong mga suliranin na to. So, mas lalong bumibigat at bumibigat ang ating problema. Parang katulad sa utang. Kung halos lahat na lang, eh, utang tayo, paano tayo makakabayad kung ikaw ay nagtatrabaho, di ba? So, bayaran muna natin ang ating unang utang bago tayo mangutang ulit. Pero kung maaari, hanggat maaari, eh, huwag na tayong umutang. Sikapin natin na mabuhay ng payak o simple lang. Minsan ang nagpapahirap sa atin yung mga bagay na gusto natin, tulad nga ng sinabi natin kahapon. So ngayong buwan, subukan natin or sikapin natin na mamuhay ng payak kung ano lang pangangailangan. Kung ang kita mo ay ganito lang at kailangan mo ng dagdag kita, eh huwag ka na magsugal. Isipin mo kung ano yung bagay na kaya mong gawin na dagdag sa trabahong ginagawa mo. Magnegosyo ka. Yan ang isang napakagandang sugal, di ba? Pagnenegosyo. Maliit ang kita, pero kung consistent ka, eh makakatulong din yan na mapunan yung mga pangangailangan mo. Sa akin, dito sa Templong Anituhan, ang dami nagpapanalangin, no? So yung mga tinawas natin nung nakaraan, eh nandito pa rin. Sila ay nandito sa aking banga, no? Sa aking palayok. So dito, sa araw na ito, ay atin silang palalayain, no? Ipapaubaya ko na sa mga diwata ang kanilang kahilingan, ang kanilang karamdaman, at para magkaroon na rin ng katuparan. Although, iba ay natupad na, iba gumaling na, pero merong ilan na patuloy pa rin sa paghawak sa kanilang mga hinagpis, sa kanilang hinanakit.
na lalong nagpapatagal sa kanilang kahilingan. Kasi kung tayo humihiling, tapos dapat bukas palad eh. Bukas palad tayo. Hindi yung laging nakaganito, nakaipit. Paano malalagyan ng bago kung ang kamay mo is nakatikom? Kailangan matuto rin tayo magbigay. So ito yung reason, maari itong reason kung bakit yung kahilingan mo ay hindi natutupad. Kasi hindi ka nagbigay, hindi mo binubuksan ang iyong palad. Laging siyang nakatikom, gusto mo lang ikaw tumanggap. Kaya yung hiling mo, nandito, nakatago lang. Imbes na ibigay ng Panginoon, eh, nahadlangan siya. Nandiyan na yung kahilingan mo. Pero dahil nga madamot ka, hindi ka nagbibigay, o ayaw mong pakawalan sa puso at isipan mo, eh, hindi na ipagkakaloob sa iyo ang nararapat sa iyo. So, sa araw nito ay atin silang palalayain, no? Panginoong may-ari at may-ari ng buong sansinukoban, Ikaw ang Panginoon ng aming buhay at kalakasan. Sa pamagitan ng iyong banal na apoy ay baguhin ang aming kaisipan at damdamin. Inaalay namin sa iyo ang mga kahilingang ito, ang mga lumang karamdaman, ang mga lumang frustration sa buhay. Sinasamo ko ang iyong biyaya na iyong baguhin ito at bigyan kami ng pagkakataong magkaroon ng bagong buhay. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa amin at sa buong sansinukoban. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa amin at sa buong sansinukoban. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukoban. Lagyan natin ng gamot ang mga kahilingan ninyo. Ang Panginoong may-ari at may-ari ng buong sansinukoban, gawin niyo pong kaming karapat-dapat tumanggap ng iyong banal na pagpapala sa bagong buwan ng Abril. Sinasamo ko ang iyong banal na biyaya dumating sa bawat isa sa loob ng Templong Anituhan at sa mga tagasunod ng Luntiang Aghama online. Maraming umaasa sa iyong biyaya, Panginoon, na kami ay inyong baguhin at pagpala- pagpalain. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa amin at sa buong sansinukoban. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukoban. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukoban. Ayan na mga kalahi. So hayaan lang muna natin siyang umusok, no? Hanggang sa tanggapin lahat at maging abo ang ating panalangin. So halo-halo lang tayo.
So, unti-unti nating ipinadadala ang inyong panalangin. Although, merong ilan pa sa mga panalangin yung nakababad dito sa altar na kung sa tuwing ating sisindihan ng ating kandila at tayo magda- magdarasal, ay ginagamot kayo ng kalikasan na ang panalangin ay didikit sa inyong kahilingan at ito ay papakinggan ng mga diwata at bibigyan ng katuparan. Alam ko, ang proseso ng panalangin or paghihiling, no, ay hindi madali. Minsan nga, di ba, parang umaabot ng taon or buwan or taon bago ito maisakatuparan. Pero sa aming pag-aaral, no, parang sa bawat kahilingan natin na sinasagawa, ay meron tayong aksyon na ginagawa, no, para merong path into manifestation. Halimbawa, gusto mo magkaroon ng bagong cellphone, no? Wala kang pera. So, kailangan mo nang gumawa ng pera, mag-ipon para mabigyan ka. Although, meron namang iba na nireregaluhan. Kaya nga lang, ito eh, kung niregaluhan ka, minsan, kung niregaluhan ka ng, o binigyan ka ng bagong cellphone, tinatanong is karapat dapat ka ba? Diba? Kung ang pagsa-cellphone ng bago is wala namang maidudulot sa'yo mabuti, eh bakit ka bibigyan? No? Siguro, baka ako, pwede ako magkaroon ng bagong cellphone kasi nagagamit natin ang ating telepono ng maayos, lalo na sa pagbablog natin, di ba? Pero hindi. Siguro kaya ko naman mag-ipon at sa ngayon, itong cellphone ko is gumagana naman. At meron naman ako ding mikropono para maging mas malinaw yung ating uh, pakikipag-usap. Siguro kung nais niyo pong mag-donate o tumulong o magregalo sa atin, eh sana yung pagpapa-aircon na lang. Kaya nga lang, kung papa-aircon lang itong templo, uh, problema naman yan is yung monthly bills natin. Okay na ako dahil kasi two thousand five hundred yung bills natin every month. Sa kuryente pa lang yon, no? So, kailangan din minsan magtiis-tiis. So, hanggang ventilador lang muna tayo. I think ang pwedeng maidagdag dito kung hindi aircon is yung ventilador nga, no? Maaari natin ikabit dito para yung mga tao pag nagre-ritual or nagkakaroon tayo ng aralan, eh hindi namin padala-dala kasi dadalawa lang, dalawang piraso lang yung ating ventilador dito eh. So yung isang ventilador ay doon sa aming tulugan, isa dito sa, sa patag or sa ground floor, sa temple area, na kung saan is okay naman dahil kasi yung likod is open naman siya, so mahangin naman kahit paano, pero pag tanghaling tapat at walang hangin, eh sobrang init na para ka rin piniprito at ginigisa, no? So mga kalahi, bagong buwan ngayon, sana magkaroon ng bagong pag-asa ang bawat isa sa atin na Lumakad ng masaya. Ang layunin ng ating buhay is to experience. Um, you have to plan kung ano ang dapat ma-experience mo sa buhay. So yung experience, ito ay may mga activities kang dapat isagawa para maranasan mo. Try to explore, no? Huwag kang matakot na lumabas sa iyong lungga. Bigyan mo ng kulay ang iyong buhay. Kaya nga, ngayon, usually, nung bata ako, April, bakasyon na, no? Eh ngayon, parang iba na yung school activities, school year, iba na yata yung araw ng bakasyon. But then, April is still summer for us. It's summer season. So usually, pumunta ng beach, pumunta ng ilog, mamundok. Enjoy nyo ang kalikasan. Sana ma-enjoy nyo ang kalikasan at matutunan nyo ano ba talaga ang tunay na likas natin bilang tao. Tayo bahagi ng kalikasan. Huwag nyo pong ilayo ang sarili nyo. Huwag nyo igupo or itali ang sarili nyo sa teknolohiyang inyong nagagawa, ah, inyong hawak-hawak, lalo nitong cellphone, computer, laptop, et cetera, et cetera. No? This is artificial. Ang itong cellphone na to, gawa ng tao. Iugnay nyo ang sarili nyo sa gawa ng Diyos, sa kalikasan, sa karagatan, sa ilog, sa kabundukan. Maaari po kayo magtanim. Hawakan niyo po ang lupa. Huwag kayong matakot madumihan ang inyong kamay at paa. I-experience niyo lang po at sabihin niyo po sa akin kung ano ang pakiramdam. Sana sa pag-akap ninyo sa kalikasan ay inyo ring maranasan ang dakilang kapangyarihan ng Maykapal. So hanggang sa muli, ito ang Apo Adman nagsasabing, mayari na, pag-asatin, maligayang buwan ng Abril, paalam.